Dalawa po sa maituturing na malalaking mga panukalang batas. Ngayon, batas na, no? Yung pong uh, Philippine Maritime Zones Act tsaka yung uh, Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Um, ito, Senador, ginawa po ninyong batas para humapalakas yung ating laban dito po sa West Philippine Sea. Paano nga ba pinapalakas nitong mga batas na ito yung ating kasalukuyang sitwasyon dyan po sa W P S?
Unahin ko po yung nauna, yung Maritime Zones Law. Ang sinasabi ng mga matatandang sumusubaybay sa Senado, eighteen years in the making daw po yan.
Mhm.
Mm-hmm.
Uh, yung mga uh, pundasyon niyan ay sinimulan, matagal na. So ito pong batas na ito, yung Maritime Zones Law, ang magbibigay po ng, uh, ng, at, ng poder sa atin para makagawa ng bagong mapa ng ating karagatan. So ito po yung magbibigay ng boundary, saan po yung ating territorial sea, sa atin, saan po yung ating contiguous zone, saan po yung ating uh, exclusive economic zone. At sa kauna-unahang pagkakataon, yung, yung sinasabi nila, yung China, Chinese New Year pa naman, tinututya tayo na hindi natin kayang ipatupad yung arbitral ruling ng two thousand sixteen ng Hague. Uh, yung pong paglalagay po natin nung, uh, nung, nung konsepto at yung nung desisyon ng arbitral ruling doon sa batas, ay pagpapatupad na po yon. Yun po ay uh, bahagi ng implementation.
Mm.
So na-debunk na natin yung kanilang sinasabi na hindi natin kayang ipatupad. Pangalawa, uh, ito pong Maritime Zones Law, pa- para po maliwanagan ng lahat, hindi lang po ito nakatutok doon sa West Philippine Sea. Meron po doon sa kanang bahagi ng Pilipinas, kung nakatingin kayo sa norte, ito po yung uh, eastern portion ng Pilipinas, yung tinatawag dating Benham Rise, tinawag na Philippine Rise.
Mhm.
Pinalitan na natin ang pangalan. Ang pangalan po ngayon ay Talampas ng Pilipinas.
Mm-hmm.
Yung talampas ng Pilipinas ay napakayaman din po sa resources. Uh, yun po ay inaangkin din ng China. Naggawa na rin sila ng four, pangalan ng four underwater features. So, pero ang United Nations ay dineklara na na atin yon. So yun po, yung Maritime Zones Law ay magbibigay ng bagong, bagong mapa, bagong karapatan, bagong poder, bagong integridad, bagong dignidad sa ating bansa. Lalong-lalo na doon sa nabanggit ko kaninang talampas ng Pilipinas na kung akin pong ipaliliwanag doon sa mga nag-aalmusal ngayon, within ninety years or after ninety years, ito po'y umaangat.
Mm.
Umaangat. Kaya rise, eh, umaangat po ito.
Mm.
Ah, okay.
At after ninety years, kasing laki na po ito ng Luzon.
Oh.
Kasing laki na po ito ng Luzon. So, kung ang mga ibang bansa ay natatakot sa climate change, lumulubog ang kanilang mga bansa, tayo naman po ay pinagpala ng Panginoon, meron tayong isang bagong Luzon. Uh, ninety years, kapantay na po ng Isabela, mula po ito sa mula po ito sa Isabela papunta po ng area ng Catanduanes.
Mm-hmm.
Ganong kalaki po yun. At yun po ay mayaman hindi lang sa uh, ordinaryong uh, yaman dagat, kung hindi pati po sa mineral resources.